Trust at approval rating ni Sara Duterte bumagsak na naman ngayong second quarter. Bumagsak na yun nung first quarter, bumagsak uli ngayon, no? In the latest survey na inilabas ng Publicus Asia, ginanap yung survey I think last week lang, bumagsak ng 5% ang trust rating ng Vice Presidente Sara Duterte at yung approval rating naman niya ay 7% yung pagbagsak, no? And again, I think this is the reason why, no, nagpautot sila, natatakbo daw si Baste, si Digong, si Pulong, and just earlier, nagsalita yung tatay niya sa press con, no, nagkwento about kudeta na matagal ng balita at pinabulaanan na ng AFP. I think yun yung mga reasons. And they want to divert the attention kasi nga sumasadsad na or parang nagsisimula ng sumadsad yung trust and approval rating na kanilang pangunahing pambato sa 2028, no, si Vice President Sara Duterte. So gusto muna nilang i-divert yung attention kay Digong, kay Pulong, and kay Baste. No, so we will be expecting more of these cheap shots, no, mga press con na kagaya nung ginawa ng dating Pangulo in the coming months, no, going through the 2025 elections. Ang tingin ko kasi dito, wala na talaga, no? Yung national politics ng mga Duterte, I think, is getting blurry and blurry every day, every week, no? Nasasabi natin yan dahil yun nga, yung mga PDP members na solid Duterte daw dati nung panahon niya ay nag-aalisan na, yung mga iba namang hindi pa umalis na suspended, no? And some of those loyalists, like yung gobernador din namin sa Cebu, na kaalyado din ng mga Duterte last time, ngayon nagsasalita na ng napakaganda sa administrasyon without mentioning the Dutertes, no? So, tingin ko halos yata lahat ng laman ng balita ngayon go against the Dutertes, no? Exoneration ni Leila de Lima na ang sabi nga ay babalikan niya talaga si dating Pangulong Duterte at yung mga tao na nagpakulong sa kanya, no? Yung nagsulsol doon sa mga witness na hindi naman pala totoo, kaya binasura yung mga kaso niya. May ICC pa, no? At ngayong buwan lang, yung Kongreso natin ay nag-conduct din ng extrajudicial killing hearings doon sa Kongreso. At in fact, inimbitahan nga nila si Bato de la Rosa at yung dating Pangulo, pero ayaw daw sumipot. So all this are really driving the trust and approval rating ni Sara Duterte kasi pamilya to eh. But para sa akin, ang pinakamalaki at significant na issue dyan is yung posisyon nila sa issue ng West Philippine Sea. Alam naman natin hanggang ngayon wala pa tayong narinig na kahit katiting na pagkundena ni Sara Duterte doon sa China sa mga kabastusan at kabalbalan na ginagawa nila sa ating mga frontliners, yung mga Coast Guard natin at Navy personnel dyan sa West Philippine Sea. I think yan talaga yung nagpabagsak kay VP Sara. 90% ng mga Pinoy ay sang-ayon at suportado ang foreign policy ng Pangulong Bongbong Marcos. But of course, alam naman natin they continue to oppose his policy, yung pamilya niya, no? So I think yun yung dahilan. And good for us, para sa akin, no? Kung ganun naman talaga yung posisyon nila, dapat hindi na talaga sila makabalik sa kapangyarihan. Not the presidency, and not even being a senator, kasi pwede nilang guluhin yung Senado and magpakalat ng mga maling impormasyon to sway the public opinion regarding the current administration's policy dyan sa West Philippine Sea.